Hello mga ka-breadwinner! Huy! For today's video, manganganak na nga yung kapatid ko. Huy! Kaya naman, samahan na natin siya pumunta sa ospital kasi pumutok na yung panubigan niya dito pa lang sa bahay. Diyos ko naman! Kaya naman, inadmit na siya kaagad dito at pinabili na ako ng mga kakailanganin ko na wala dito sa ospital at yung iba ay kinuha ko na lang sa pharmacy. At agad ko na nga binalik dito para naman mailagay na agad sa kanya. And after nga siya masaksakan ng mga gamot, ay kaagad na siyang dinala sa OR. Diyos ko, kinakabahan ng mga ka-winner nyo. Huy! Sa part nga na to ay sinabi ng doktor na nanganak na yung kapatid ko. Kaso nga lang hindi pa siya pwedeng lumabas ng OR at ang baby dahil for observation pa siya. Kaya naman dahil gabi na, umuwi na muna yung ka-winner nyo at babalik na lang kinabukasan. And pagbalik ko nga the next day, ito na naabutan ko sa kanila. Nagpapadede na siya ng baby niya. Huy, ang cute naman ng pamangkin ko. Mana sa tita. Charis. And sa part nga na to, ay kinakamusta ko yung kapatid ko at tinatanong ko kung ano nangyari sa kanya habang nanganganak. At ang sabi niya nga dito, ay hindi pa nga daw siya umiiri, ay lumabas na ang batang to. Talaga naman. Nasa stretcher pa nga lang daw siya. Tatanggalin lang niya yung diaper niya. Ay sumama na agad si baby. Huy! Kaya naman, ang tawag namin sa baby na to ay pala decision baby. Kasi nga naman, hindi pa siya pinapalabas, ay kusa na siya lumabas. Excited! Kaya nga sabi ng kapatid ko, hindi na daw niya nagamit yung pinagpraktisan niyang pag-ire. Nag-practice! Pero sa totoo lang, sobrang nagpapasalamat kami. Kaya naman, thank you Lord, dahil hindi po nahirapan manganak yung kapatid namin. Siguro dahil sa dami na rin namin nagdadasal sa kanya.
Oh, yes.
Kaya nga sabi ko sa kanila, iba talaga ang power ng prayer, o di ba? Naniniwala na kayo na kung paano si Lord kumikilos sa buhay natin. Isa na to sa proof. Kaya naman, ito na muna ang ate duties natin. Halika, magpadede muna tayo ng pamangkin ko. Sabi ko nga sa kanya, pag uwi niyo sa bahay, pwede na kayo bumalik ng taytay. Ako nang bahala sa baby. Cherry! <laughs> Nagkikwentuhan nga lang kami dito habang nagpapadede ako sa baby niya. Sabi ko, iba't iba talaga ang case ng mga nanganganak. May iba na smooth lang, may iba naman na sobrang nahihirapan sila. Diba? Sanay na sanay. Sa dami ba naman ang inalagaan niya ng mga kapatid ng maliliit pa? Plus yung anak pa niya. Huy! Yung mga gantong baby, gustong gusto ko pa to hanggang mag 1 year old. Pero kapag nag 2 years old na pataas, ayoko na, binabalik ko na sa mga nanay nila. Huy! Masarap pa kasi alagaan yung mga ganito eh. Although minsan talaga mapupuyat ka. Tinuturuan ko na nga lang yung kapatid ko din habang nagpapadede ako na dapat kailangan nakataas yung ulo, ipapa